I'm actually about to go to a private viewing of Alden's new movie. So I'm very, very excited. I'm just waiting for my friends to come because we'll all go together. I have spare time. I'm actually about to go to a private viewing of Alden's new movie. So I'm very, very excited. I'm just waiting for my friends to come because we'll all go together.
Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny. At syempre magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Ang dami na naman pong reaksyon at komento na naman po sa atin mga ka-AlDub. Bakit daw po hindi ko na may mention lagi ang pangalan ni Julia Montes at hindi ko daw po binibigyan ng magandang update na kasama naman daw po si Julia Montes sa pelikula, bakit hindi ko raw po masyadong nabibigyan ng performance? Ibig, ibig sabihin, bakit kinu-, binibigay ko lang daw lahat kay Alden, lahat ng mga bagay-bagay na kailangan din naman si Julia Montes sa eksena. Di po ba? Bakit daw ganon? Hindi ko alam mga ka-AlDub kung ano na naman po ba yung mga sinasabi nila. Sobrang bitter lang po talaga. Kasi may mga kanya-kanya po tayong vlogs, may kanya-kanya po tayong update. Katulad ko, focus lang po kay Menggay, kay Alden. Di po ba? Normal lang na ang lagi kong binabanggit, Alden Richards. Di po ba? Pero kung pupunta po kayo sa vlogs ni Julia Montes, sa mga followers niya, sa mga taong nagmamahal sa kanya, puro Julia Montes lang po yung maririnig nyo. Although babanggitin din si Alden Richards, pero lamang na lamang pa rin po si Julia Montes. Gaya po ng ginagawa ko. Hindi po ba? Hindi ko nga alam mga ka-AlDub, talagang grabe, no? Masabi mong sobrang bitter talaga. <laughs> Real talk mga ka-AlDub, lahat ang dami nilang napapansin. Well, trending naman po ito mga ka-AlDub, yung post ni Heart Evangelista mga ka-AlDub, na kung saan nga po, eh, manonood po pala siya ng kumbaga pelikula ni Richard Faulkerson. So nakakatuwa naman po, di po? Sabi ko nga po sa inyo, dito po tayo nakapokus sa update kay Alden Richards lang, di po ba? Kung ang mga post nila sa Instagram pumapabor kay Alden, yan lang naman po yung ibabalita natin, di po ba? Normal lang kasi sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay nga po na mahirap nga pong ipaliwanag, mahirap nga pong magkomento, di po ba, kapag wala kang resibo at ebidensya. Kaya nga po ito yung mga pinapaliwanag ko, ito yung mga sinasabi ko, hindi lang po nila talaga tanggap mga ka-AlDub.
I-remind ko lang po kayo ah, sa mga taong kumbaga sinasabing nasasaktan ko raw po si Julia, okay lang naman po yun. Po ba? Alam ko naman na hindi po totoo yun. Huwag po kayong basta-basta padadala. Sa dami po kasi ngayon ng mga post sa social media, sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, sa dami ngayon ng mga taong nag-aantay, nag-aabang kung ano na nga po ba yung latest, kung ano na nga po ba yung update. Sabi ko nga po sa inyo dito po sa channel ni Mister Destiny, one hundred one percent updated po kayo. Ano man po yung mga nakikita ninyo, nababasa ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan po ninyo, chill lang. Di po ba? Alam nyo naman po dito kay Mister Destiny, lahat ng mga gusto nyo pong malaman, pabor man o hindi, pagdating kila Menggay at Tisoy, maaasahan nyo po tayo. Di po ba? Hindi po katulad ng iba na talagang pumupunta lang kapag trending, pumupunta lang pag viral, ginagawa lang nila ng content kapag sa tingin nilang kumbaga maraming titingin. Hindi po katulad sa atin na talagang one hundred one percent updated po tayo. Di po ba? Kaya nga po, tignan nyo, lagi tayong binabash, lagi tayong kumbaga binabanatan. Well, dito naman po tayo sa E A T. Wala nga po si Menggay. Nakakalungkot, no? Mga kaaldab, hindi na naman alam kung ano. Baka bakasyon na naman yan, Mister Destiny. <laughs> Di po ba? Alam nyo naman si Menggay, nakakatakot pagka nawala to eh. Kapag ka hindi nakita sa Eat Bulaga, di po ba? Talagang sinasabi, baka lumipad na naman ng Amerika to, baka pumunta na naman ng Singapore, baka pumunta na naman ng Thai, ng Japan, pumunta na naman ng Korea, pumunta na naman ng Hong Kong, pumunta na naman ng <laughs> Italy, hindi po ba? Sinasabi ko lang po ito ha, mga kaaldab, para po sa kaalaman ng lahat. Para lang po sa mga dumadaan at bumibisita sa channel natin. Alam nyo naman po na kapag ka wala si Menggay, updated tayo. Ngayon, napakasimple lang po itong mga katanungan. Ano kaya po kaya ngayon ang reaksyon ng mga host, mga audience kapag wala si Menggay? Hindi po ba? Remind ko lang po ah, pansinin niyo po kapag wala si Menggay kila Miles, Maha, ah, Maha, Atasha, Karen, kay Raisa, Jose, kay Bossing, Tito Sen. Pansinin niyo po, ano nga po ba talaga yung pagkakaiba pagka naandyan si Menggay at pag wala? Di po ba? Marami pong nagsasabi kasi sa akin mga kaaldab na, nako, nakapokus ka lang kasi Mister Destiny kay Menggay. Hindi mo tinitignan kung ano yung husay ng mga legit Dabarkads. Wala po tayong sinasabing ganon. Ang sa akin lang po mga kaaldab, eh, kumbaga, mahuhusay naman po lahat ng legit Dabarkads. Magaling naman at talagang binibigay naman po nila yung lahat ng effort na nakikita naman po. Pero iba po kasi kapag ka naandyan si Menggay. Di po ba? Yung Magaling, napakahusay. Nung tipong pag gumalaw si Menggay, kailangan mo rin ipakita na mas magaling ka. Parang siya po talaga yung pinaka-mentor na ito yung gagawin ko, higitan nyo to kung gusto nyo, mas gawin nyo tong mas maganda kesa sa ginawa ko. Di po ba? Siya yung unang baba, babanat nga po ng mga punchline. Tapos bahala na kayo magdugtong, bahala na kayo maghanap kung ano yung punchline na bagay doon sa ibinato ni Maine Faulkerson. Hindi po ba? Tama naman po tayo mga ka-AlDub eh. Kaya nga po sina Henyo Master Joey De Leon, magal kumbaga natutuwa sila kay Menggay. Kasi pag nagbigay ng punchline si Menggay, sa pool nila eh. Kina Jose, Wally, Paulo, kahit naman po sa barangay, sabi nila, hindi kami nakakagawa ng pag... Kumbaga parang nahinto kami, hindi namin alam kung paano magsisimula. Pero kapag nandyan si Menggay, magbabato siya ng punchline yun, tuloy-tuloy na hanggang sa makuha na namin yung kiliti ng audience. Di po ba? Totoo naman po yung sinasabi ko mga ka-AlDub, di po ba? Na iba po talaga yung karisma, iba yung hatak ng chemistry ni Menggay pag naandyan. Na hindi po talaga maaaring gawin agad-agad nila Miles, nila Atasha Muhlach, kasi baguhan pa lang. Kumbaga kinakabahan sila na baka magkamali tayo, baka yung gagawin natin hindi rin <laughs> magustuhan ng mga viewers. Eh si Menggay, kumbaga kuha niya eh. Alam niya yung mga punto, di po ba? Real talk yan. Well, hanggang dito na lang po yung updates natin mga ka-AlDub. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo dito sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.